What's up mga kanter, mga idol dyan. Magandang araw. Samahan niyo po ako mga kanter magpandaw ng aking mga trap sa labuyo. Kasi naengganyo na naman akong mag-trap ng labuyo mga kanter, kasi nung isang araw pumunta ako dito. Kumuha ako ng <clears throat> kahoy panggatong. Nakita ko maraming ano, marami na namang mga kalahig ng labuyo diyan sa taas. Kaya nung isang araw, naglatag ako ng mga trap para sa labuyo. Sana swertehin. Kahapon kasi mga kanter, nakahuli na ako. Lalaki, tapos bata pa, wala pang tahid. Eh, saglit lang ako, hindi kasi ako nagdala ng cellphone. Kaya yun, walang video. O doon ko na nabidyohan sa bahay. Ayun, nandito na ako mga kanter. Dito, diyan ako papasok. Pakita ko rin sa inyo kung saan ako nakahuli kahapon linggo. Mainit na. Alas otso na yata ngayon. Dito may isa akong trap. Dito ako nakahuli kahapon. So yun, walang huli, hindi umigkas. Pakita ko lang sa inyo. Yan. Yan mga kanter. Ganyan lang yung trap ko. Nakahuli siya kahapon. Yan, may mga balahibo pa. Lalaki, tapos bata pa. Dito siya napulupot mga kanter. Itong ano na to, kahoy.
Swerte kahapon nakahuli. Tapos marami pa akong mga trap dun sa taas naman. Kaya titingnan natin baka mahuli. So doon na lang sa taas mga kanter.
A few minutes later.
Wala guys, wala. Isa. Oh, wala.
Wala rin. Ito. Ayan. Walang huli. Yan mga idol. Mayroon pa dito dalawa. Wala rin. Yan. May huli mga idol. Uy, lalaki. Ayan o. Swerte. Jackpot mga idol. Lalaki.
Sana all.
Ayan. Ayan siya oh. Swerte. Kunin ko muna mga idol.
A few minutes later.
Ito na mga idol oh.
Oh my God!
Grabe. Sa daliri lang pala siya nahuli mga idol oh. Dalawang daliri. Ayan. Hindi ko pa tinanggal. Dalawang daliri.
Sana all.
Kanina siguro to, maaga pa. Buti na lang di na pilayan mga idol. May mga ano siya, konting sugat lang yung sa balat niya. Tsaka medyo magulang mga idol no. Ayan. Yung tahid niya oh. Lugon pa siya mga mga hunter, mga idol. Lugon pa yung balahibo niya sa buntot oh. Sayang yung isang lawi. Isang lawi niya natanggal.
Naano kasi siya, napulupot sa kahoy. Swerte. Yan, wala pang balahibo yung ano niya sa liig, lugon pa, patubo pa lang. Tsaka kahapon din mga kanter, nakahuli din ako. Ganito din yung silo na ano, yung may kahoy na pa, yung pabaluktot ba. Kahuli din ako pero ano, wala akong dalang cellphone. Kahapon linggo, mga alas dos ng hapon, pumunta ako dito, nakahuli. Yun naman, bata pa. Batang bata pa yun. Wala pang tahid. Buhay siya, andun sa bahay. Eh, ano ko rin yun, pakita. Videohan ko rin yun. Grabe. Pugi mga kanter, oh, mga idol. Pugi. Yan. Grabe. Swerte. Ito na yung last na ano ko eh. Silo. Buti nakahuli. Kaya pala nung nandun pa ako sa malayo, may bigla akong narinig na ano, para bang ano, may lumipad. Akala ko may tao. Kaya nagtago muna ako. Tapos nung sumunod, may huli pala. Pugi mga kanter. Sayang yung isang ano niya, lawi, natanggal pa. Yan, patubo pa lang yung iba oh. Sayang, natanggal. Pero kailangan tutubuan pa na to. Pakita ko muna sa inyo mga kanter. Dito siya nahuli mga kanter. Yan yung silo ko. Tapos sa ano niya, napunta siya dito, may mga kalahig din eh. Ayan o. Dito siguro siya galing, may kalahig. Ayan o. Dito siguro siya galing. Tapos papunta siya doon sa trap ko. Kaya nahuli, baka dyan siya galing. Baka dito sa area na to.
Diyan siya napulupot oh. Ayan yung malinis na yan. Yung kahoy na yan oh. Yan yung balahibo niya, sayang. Dito siya nagano oh. Nung napulupot na, hindi na, nag, hindi na nakagalaw. Siguro doon yan siya galing. Hindi kaya dito sa kabila. May mga kalahig din kasi oh. Marami. Kanina pa to, maaga. So ito na mga kanter oh, mga idol. Swerte. May bago na namang aalagaan. Pang next season na to oh. Baka maging perfecto na tong balahibo niya. Yan. Hindi ko pa tinanggal yung tali. Uh, in case na maka ano, hindi may tali pa rin. Yan, mahaba na yung tahid niya. Yan. Pero hindi pa masyadong ano yung ano niya sa mukha, mga balahibo sa liig. So yan lang mga kanter. Thank you for watching. Uwi na ako mga kanter.
One hour later.
Ito yung huli ko kahapon mga kanter. Oh. Linggo. Kahapon noon. Alas dos ng hapon. Ano, bata pa. Kahapon nahuli. Alas dos ng hapon. Ano, bata pa yan, wala pang tahid. Sunod-sunod kahapon, linggo. Ito yung una kong huli. Tapos kaninang umaga, Lunes. Yung isa naman na yun, oh. Yung nasa kabila. Yun yung nahuli kanina. Tapos ito yung kahapon. Ayun, batang bata pa. Ang ganda. Wala pa yung tahid. No, maliit pa lang yung palong. Pero lalaki, swerte. Yun yung isa sa kabila. Yun.